Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, kami ay lumalapit ngayong umaga sa iyong presensya, O Diyos. Isang bagong araw ang aming natanggap mula sa iyo, at sa bawat paghinga na mayroon kami, nais naming simulan ito sa papuri, pasasalamat, at taimtim na panalangin. O Diyos ng langit, Ikaw ang lumikha ng araw at gabi. Ikaw ang nagbibigay ng liwanag sa kadiliman, at bagong pag-asa sa bawat pagdapo ng umaga. Kaya bago pa man namin harapin ang mundo, inilalapit muna namin sa iyo ang aming puso, isipan, at buong pagkatao. Panginoon, naririto kami hindi para humiling muna, kundi upang magpasalamat. Salamat sa paggising. Salamat sa pagkakataong mabuhay muli. Salamat sa katahimikan ng gabi, sa proteksyong hindi namin nakita ngunit ramdam naming ikaw ang dahilan. At ngayon, binubuksan namin ang aming araw sa liwanag ng iyong salita. Sa aklat ng mga awit, nakasulat, "Ang Panginoon ang aking pastor, hindi ako magkukulang." Mga Awit dalawampu't tatlo isa. Ama, Ikaw ang aming pastor ngayong araw. Ikaw ang aming gagabay, magbibigay ng direksyon, at magtatanggol laban sa lahat ng panganib. Sa mga oras na kami ay mawawala, Ikaw ang magiging daan. Sa mga sandaling kami ay manghina, Ikaw ang aming lakas. Nais naming ialay ang aming mga plano sa iyo, O Diyos. Sa bawat desisyong aming haharapin, naway ang iyong kalooban ang manaig. Kung kami man ay mapagod, Ikaw ang aming pahingahan. Kung kami man ay mawalan ng pag-asa, ang iyong salita ang aming tatanganan. Pinapahimlay niya ako sa luntiang pastulan. Inaakay niya ako sa tahimik na batis. Mga Awit dalawampu't tatlo dalawa. Sa katahimikan ng umaga, dalhin mo kami, O Diyos, sa mga pastulang mapayapa. Iparamdam mo ang kaginhawahan ng iyong presensya. Alisin mo ang ingay ng aming isip, at ang bigat ng aming puso. Hayaang ang kapayapaan mo ay dumaloy sa bawat hibla ng aming pagkatao. At kung ang araw na ito ay puno ng pagsubok, naway ang iyong salita ang aming sandigan. Hindi kami natatakot, sapagkat ikaw ang aming kasama. Hindi kami nangangamba, sapagkat ikaw ang aming tagapagligtas. Turuan mo kaming magtiwala, hindi sa aming kakayahan, kundi sa iyong kapangyarihan. Turuan mo kaming maghintay, hindi sa tamang pagkakataon, kundi sa tamang pagkilos ng iyong mga kamay. Sa pagsisimula ng araw na ito, tinatanggap namin ang iyong biyaya. Binubuksan namin ang aming puso sa mga himala na iyong inihanda. At higit sa lahat, itinataas namin ang iyong pangalan sa itaas ng lahat. Panginoon, sa gitna ng katahimikan ng umaga, naririto kami sa iyong paanan, handang makinig at tumanggap ng iyong kabutihan. Inilalagay namin ang aming sarili sa ilalim ng iyong pamumuno, sa ilalim ng iyong kapangyarihan, at sa ilalim ng iyong walang hanggang pagmamahal. Inaakay niya ako sa landas ng katuwiran alang-alang sa kanyang pangalan. Mga Awit dalawampu't tatlo tatlo. O Ama, gabayan mo kami sa landas ng katuwiran ngayong araw. Huwag mo kaming hayaang maligaw ng daan ng tukso, inggit, o galit. Bigyan mo kami ng lakas na lumakad sa katotohanan, kahit masakit, kahit mahirap. Dahil ang tunay na kalayaan ay nasa iyong kalooban. Marami sa amin ang may pinapasan, problema sa pamilya, suliranin sa trabaho, pangamba sa kinabukasan. Ngunit ngayong araw, nais naming isuko ang lahat ng ito sa iyo. Hindi namin kaya sa sarili lamang. Kailangan ka namin, O Diyos. Kahit na ako'y dumaan sa madilim na libis ng kamatayan, hindi ako matatakot, pagkat ikaw ay kasama ko. Ang iyong pamalo at tungkod ang siyang umaaliw sa akin. Mga Awit dalawampu't tatlo apat. Panginoon, sa bawat pagsubok na hindi namin maipaliwanag, sa bawat luha na hindi namin maipakita sa iba, Ikaw ang aming kaagapay. Hindi kami nag-iisa. Sa gitna ng dilim, Ikaw ang ilaw. Sa gitna ng takot, Ikaw ang katatagan. Sa gitna ng kawalan, Ikaw ang pag-asa. Hinihiling namin, O Diyos, na sa bawat hakbang ngayong araw, sumama ka. Huwag mo kaming hayaang lumakad ng mag-isa. Sa mga oras na kami ay mapagod, buhatin mo kami. Sa mga oras na kami ay matakot, iparamdam mo na Ikaw ang aming tagapagtanggol. Punuin mo kami ng iyong Espiritu Santo, upang maging instrumento kami ng iyong pag-ibig sa iba. Sa halip na galit ang aming itugon, naway maging kapayapaan. Sa halip na panghuhusga, naway maging pag-unawa. At sa halip na katahimikan sa gitna ng kasamaan, naway maging boses kami ng katotohanan. O Diyos, Ikaw ang aming lakas. At sa iyong lakas, kami ay lalakad ng buong tapang. Amen. Panginoon, sa mga oras ng pagdududa at pangamba, itinataas namin ang aming tinig sa iyo. Hindi mo kami iniwan kahapon, at hindi mo rin kami iwan ngayon. Ikaw ang Diyos noon, ngayon, at magpakailanman. Sa iyong mga kamay, ligtas ang aming kinabukasan. Iyong inihahanda ang isang hapag sa harap ko, sa harap ng aking mga kaaway. Iyong pinapahiran ng langis ang aking ulo, ang aking saro ay umaapaw. Mga Awit dalawampu't tatlo lima. O Ama, sa gitna ng kaguluhan, nag-alok ka ng kapahingahan. Sa gitna ng labanan, naglalatag ka ng hapag ng kapayapaan. Pinapahiran mo kami ng langis ng kagalakan, kahit kami napapalibutan ng kalungkutan. At sa iyong presensya, kami ay sumasagana. Ngayong umaga, hinihiling namin ang iyong pagpapahid, O Diyos. Hayaang ang langis ng iyong banal na espiritu ay dumaloy sa amin, mula ulo hanggang paa. Baguhin mo ang aming isipan, linisin mo ang aming puso, at buhayin mo ang aming pananampalataya. Gawin mo kaming karapat-dapat na tumanggap ng iyong mga biyaya. Hindi dahil kami ay perpekto, kundi dahil ikaw ay mahabagin. Hindi dahil kami ay banal, kundi dahil ikaw ay Diyos ng awa at pag-unawa. Tunay na kabutihan at habag ay susunod sa akin habang ako'y nabubuhay, at ako'y mananahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Mga Awit dalawampu't tatlo anim. Ito ang aming panalangin, Panginoon, na sa bawat araw, sundan kami ng iyong kabutihan. Sa bawat hakbang, samahan kami ng iyong awa. Sa bawat desisyon, patnubayan kami ng iyong espiritu. Huwag kaming hayaang maligaw o madapa na walang pagbangon. Kung kami man ay magkamali, paalalahanan mo kami ng iyong biyaya. Kung kami man ay maligaw, hilahin mo kami pabalik. At kung kami man ay mawalan ng pag-asa, palakasin mo ang aming loob. Sa iyo lamang kami umaasa. Sa bawat bukas ng araw, Panginoon, bigyan mo kami ng panibagong simula. At sa simula ng bawat araw, naway ikaw ang aming unang kausap at huling iniisip. Amen. Sa pagpapatuloy ng aming panalangin, Panginoon, iniaalay namin ang aming pamilya, mga mahal sa buhay, at maging ang mga taong mahirap mahalin. Turuan mo kaming magmahal ng walang hinihintay na kapalit, gaya ng iyong pagmamahal sa amin. O Diyos, sa umagay dinirinig mo ang aking tinig. Sa umagay inihahanda ko ang aking dalangin sa iyo, at ako'y naghihintay. Mga Awit lima tatlo. Panginoon, sa katahimikan ng umaga, ipinapahayag namin ang aming pananalig. Sa iyong harapan, inihahandog namin ang aming mga hinaing, mga pangarap, at maging ang mga bagay na di namin maipahayag. Ikaw ang nakababatid ng lahat. Sa mga sandaling kami nawawalan ng pag-asa, turuan mo kaming maghintay. Sa mga oras na kami naghahangad ng kasagutan, turuan mo kaming manalig. Huwag mong hayaang ang pananampalataya namin ay mawasak ng mga pagsubok. Palakasin mo ito, O Diyos. Iligtas mo kami mula sa kapahamakan. Ilayo mo kami sa kapinsalaan. Sa bawat hakbang na aming tatahakin ngayong araw, naway maging gabay ka namin. Iparamdam mo sa amin ang iyong presensya, lalo na sa mga oras ng pag-iisa. Ang Panginoon ay malapit sa mga may pusong wasak, at inililigtas ang mga bagbag ang loob. Mga Awit tatlumpu't apat labing walo. Kung ang sinuman sa amin ay nagdurusa sa katahimikan, yakapin mo sila. Kung may puso mang sugatan at pagod, pagalingin mo ito. At kung may kaluluwang nawawala, dalhin mo ito pabalik sa iyong liwanag. Sa iyong mga kamay, O Diyos, inilalagay namin ang lahat, ang aming sakit, ang aming takot, ang aming pangarap, at ang aming buhay. Huwag mong hayaang mawala kami sa gitna ng dilim. Maging liwanag ka namin araw-araw. Amen. Panginoon, habang papalapit ang tanghali, pinananatili naming nakatuon sa iyo ang aming puso. Hindi lamang sa simula ng araw ka dapat tawagin, kundi sa bawat sandali ng aming buhay. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso, at huwag kang manalig sa sarili mong karunungan. Mga Kawikaan tatlo lima. Maraming beses naming pinipilit kontrolin ang mga bagay sa paligid namin. Ngunit ngayon, sinasabi naming, Panginoon, Ikaw ang bahala. Ikaw ang mas nakakaalam. Ikaw ang tanging may hawak ng aming kinabukasan. Turuan mo kaming magtiwala, kahit hindi namin naiintindihan. Turuan mo kaming sumunod, kahit masakit. Turuan mo kaming tumahimik, kahit gusto naming sumigaw. Dahil alam naming ang plano mo ay mas mabuti kaysa sa amin. Hinahanap ka ng aking kaluluwa gaya ng pagkauhaw sa tuyong lupa. Mga Awit animnapu't tatlo isa. O Diyos, nauuhaw ang aming kaluluwa sa iyo. Nauuhaw kami sa kapayapaan, sa katotohanan, at sa pagmamahal na walang kondisyon. Huwag mong hayaang matuyo ang aming espiritu. Punuin mo kami ng iyong buhay. Sa bawat sandali, paalalahanan mo kami na hindi kami nag-iisa. Sa bawat hinga, iparamdam mo ang iyong pagyakap. At sa bawat laban, ipakita mo ang iyong tagumpay. Hindi kami lalakad ng mag-isa. Ikaw ang aming kalakasan. Ikaw ang aming sandigan. Ikaw ang aming tagapagligtas. Amen. Panginoon, habang ang araw ay patuloy na lumiliwanag, patuloy din naming pinapailalim sa iyo ang aming buhay. Mula sa unang sinag ng araw hanggang sa huling hininga ng gabi. Naway ang aming puso ay manatiling tapat sa iyo. Marami man kaming pinagdaraanan, ngunit kung ikaw ang kasama, hindi kami matitinag. Marami mang unos ang dumaan, pero kung ikaw ang aming kanlungan, hindi kami mababagsak. Sa bawat panalangin, ikaw ang tugon. Sa bawat luha, ikaw ang ginhawa. At sa bawat paglalakad sa dilim, ikaw ang liwanag. Ikaw ang Diyos na hindi nagbabago. Ang iyong pag-ibig ay hindi nauubos. At sa pagbangon namin araw-araw, ikaw ang dahilan kung bakit kami patuloy na lumalaban. Ngayon, ipinapaalala namin sa aming mga sarili ang kabutihan mo. Hindi ka kailanman lumiban sa amin. Ikaw ang Diyos na laging nandiyan, kahit hindi ka namin namamalayan. Kaya ngayon, hinihikayat namin ang bawat nanonood. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Kung naririnig mo ito, ito ang sagot mo. Ito ang paalala, may Diyos na nagmamahal sa iyo. Huwag mong hayaang ang takot ang magdikta ng iyong araw. Huwag mong hayaang ang pagod ang magwasak ng iyong pag-asa. Bumangon ka, manalangin ka, manalig ka, dahil sa bawat pagsubok, may layunin. Sa bawat sakit, may lunas. At sa bawat luha, may kapalit na kasayahan. Basta't kasama mo ang Diyos, walang imposible. Salamat po sa pakikinig sa panalangin ngayong umaga. Naway ang salita ng Diyos ay magsilbing ilaw sa inyong araw.